Ayan, hello po sa inyong lahat. Sa video pong ito, ipapakita ko po sa inyo ang uh, pag-handicraft dito po sa aming uh, probinsya. Uh, libangan ng aming nanay. Ayan, ito po yung mga kailangan natin, mga uh, gawa po ito sa hand, uh, abaka. Ayan, ito lubid. Ayun yung uh, tepes ang ano namin, ang tawag dito sa amin, at yung frame. Ayan, uh, alambre. Ganito po ang uh, umpisa nito. Una is yung uh, lupes ay tepes, uh, iikot-ikot doon sa mga alambre. Ayan, uh, uh, kung baga maproseso din. Kung baga sa isang oras lang eh uh, makakagawa ka ng, kung hindi ka mabilis gumawa, mga dalawa or tatlo. Ayan, uh, libangan to ng aking uh, nanay. Uh, magmula pa Uh, ako ay uh, bata pa, yan na po ang uh, ginagawa niya. Source of income din po ito dito sa amin. Ayan, yung paggagawa ng uh, handicraft. Hindi lamang po ito ay source of income, pwede din po nga uh, pagkakitaan din. Ayan, ang mga libangan ng medyo uh, may edad na sa bahay lang. So ito, naga na balutan na na. At ito naman, uh, yung lubid, iikot-ikot na po dyan. Ayan. Ganito po yung uh, paggawa niyan. Dahil uh, malapit na ang Christmas, uh, itong ginagawa ng nanay ko is uh, pwede nga paglagyan siya ng uh, wine. Ayan, uh, medyo pahaba. So ito, uh, kumbaga, eh, yan, nag-umpisa na siya. Uh, papaikutin niya. Kung parang itatahi niya lang yung uh, lubid, magpalibot. Ayan, ganyan po yung uh, proseso. Medyo matagal din. Uh, hindi naman siya masyadong uh, napapagod kasi nakaupo lang. Kaya lang, uh, pag siyempre sa maghapon ba naman na gagawin niya, ganyan lang. Minsan hindi naman niya yan na tinododo-todo. Ay, iniiwan din niya. Ayan. Diba? Oh. Wala siyang uh, magawa. Libangan niya din ang gumawa ng uh, handicraft na ganyan. Para, para lang siyang nagtatahi ng damit. Ipapaikot-ikot lang niya. Ayan. Uh. Uh, mura lang naman po ang uh, bintahan niyan sa ano. Dinidisplay din pang mga pang-display, magaganda sa mga handicraft. Sa iba eh, hindi na uso ang mga ganito. Pero dito sa amin, ito, ganito din ang uh, uh, pinagkakakitaan. Ayan.
Sa, sa tingin natin ay mabilis lang gawin, pero pag na-try ko na din gumawa ng ganyan, para lang akong uh, naglalaro. <laughs> Naglalaro ng uh, tahi-tahi lang. Mabilis lang naman kung hindi ka maboboring. Pero yung nanay ko is sanay na sanay na sa paggawa ng ganyan. Ayan. Oh, ganito lang man po. Uh, pag makita natin yung uh, finished product, eh, maganda. Oh. Pwede, paglalagyan siya ng wine, mga pang giveaways, pang display. Pwedeng lagyan na ng mga ribbon, mga uh, design na pwede nang gawin. Uh, medyo matagal din, oh. Uh, dapat hindi gaanong mahaba yung lubid mo. Pwede mo naman siyang anuhin, uh, dugtungan. So ayan, malapit nang matapos ng nanay ko yung isang uh, frame. Oh, yung lubid niya is uh, maiksi na lang. Makikita natin yung uh, kinatapusan niyan. Oh, di ba? Uh, maganda nga tingnan yan pag natapos na. Mabilis lang naman. So ayan, ganito po ang uh, paggawa sa amin ng uh, handicraft ng mga kina nung mga noon-noon pa is uh, gumagawa din po ako nito para lang uh, may pangbaon, pambili ng uh, bigas, yan. O, di ba? Malapit nang matapos. Parang mag-iisang oras na ah. Matagal din. Pero kung bibilisan, mabilis. So, ito na nga. Ayan, natapos na. Mayroon ng mga sample, o, di ba? Pwede na siyang uh, i-display or giveaway paglalagyan ng uh, wine. Mm, napakaganda. O, ayan. Uh, more on, uh, lalagyan pa yan ng mga ribbon-ribbon, mga design. Tapos, ayun na. Pwede na po nga ibenta yan sa market, pang display, handicraft making, uh, 'di ba? So, thank you so much sa mga nanonood. Ito ang paggawa po ng uh, handicraft dito sa aming probinsya. Maraming maraming thank you.